Lahat ng addict, pangit. Tingnan nyo ang before and after. Artista, napakaganda, na addict, tingnan mo itsura. Di ba? Diretsong usapan, real talk. Wala pang addict o substance user na gwapo at maganda.
Naghahalusinate, nangingisay at tila nawawala sa sarili. Ito ang ilang epekto ng sigarilyong tinatawag na Tuklaw o mas kilala sa bansa na Tuklaw cigarette. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, ang Tuklaw ay isang uri ng tabako na nagmumula sa Northern Vietnam. May epekto itong kahalintulad ng marijuana ngunit mas delikado. Ginagamit ito sa pamamagitan ng paghithit gamit ang kawayan at ang iba naman ay nginunguya. Gayunman, mas mataas nila ang nicotine content nito na nasa 9% kumpara sa mga ordinaryong sigarilyo na nasa 3% lamang. Sinabi pa ng PDEA na base sa kanilang pagsusuri, ang sigarilyong Tuklaw ay mayroong synthetic cannabinoid na nakaaapekto sa utak ng tao na nagriresulta ng tila pangingisay at pagkawala sa sarili at kung mapapasobra ay maaaring ikamatay. Ang Philippine National Police nakaaresto na ng 5 individual sa Palawan dahil sa pagbebenta ng Tuklaw.
Ang crackdown naman natin, hindi lang dyan sa Tuklaw eh, kundi sa iba pang mga droga, lahat ng pinagbabawal na gamot.
Sinabi pa ni General Torre, walang magandang maidudulot sa katawan ang anumang uri ng ipinagbabawal na gamot.
And ba't ba pilit sila ng pilit? Kita naman nila, ang resulta eh, napakasama. Ikamamatay nila. So, I would rather tell our kababayans na huwag na kayo maging biktima dyan. Huwag niyo na subukan at sayang lang talaga ang oras at panahon niyo at lalo-lalo na ang buhay.
Paalala ng PNP sa mga magulang, bantayang mabuti ang kanilang mga anak.
Pinapaalalahan lang natin ang ating mga kababayan na, my goodness, kaya nga illegal yan eh. There's a reason why it is being declared as illegal because first and foremost, and maybe the only and most important reason is delikado yan. Hindi yan ginagamit ng mainstream na medisina. So, huwag na lang nilang subukan para mailayo sila sa disgrasyang yan.
Kaugnay nito, pinaiimbestigahan na rin ng pambansang pulisya kung paano nakapapasok sa bansa ang sigarilyong Tuklaw.
Inaalam natin ang origin, ano? Pero just like the any other drug, just like the other drugs currently in the market today na ating hinahabol at ating pinipigilan, may mga illicit trading routes na tinitingnan natin na maaring pinagdadaanan ng mga substance na ito.
Leia Ilagan, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.